Napapansin mo bang medyo malabo na ang paningin mo tuwing gabi? O baka naman nahihirapan ka ng tandaan ang pangalan ng mga tao, simpleng mga gawain, o kung saan mo inilapag ang susi. Akala ng marami, normal lang yan kapag tumatanda na tayo. Pero sa totoo lang, senyales na yan ng katawan natin na humihingi ng tulong. Alam mo ba? Kung ano ang kinakain natin bago matulog, malaking bagay yan sa kalusugan ng mata at tibay ng ating utak. At ang maganda pa rito, hindi natin kailangang gumastos sa mamahaling supplements o imported na gamot. Ang kailangan natin nandito na. Mga simpleng pagkain na karaniwan mo nang makikita sa palengke o baka nasa kusina mo na ngayon, pero baka hindi mo lang ginagamit sa tamang paraan. By the way, taga saan ka nga pala? I-type mo sa comments. Gusto kong malaman kung saan naabot ng mensaheng ito. At habang andyan ka na rin, tingnan mo kung nakasubscribe ka na sa channel. Malaking tulong yan para mas marami pa tayong maabot na Pilipino na gustong alagaan ang kanilang kalusugan. Ngayon, makinig kang mabuti dahil ang matutuklasan mo sa susunod ay pwedeng magpabago sa kalidad ng tulog mo at sa kalusugan ng iyong mata at isipan sa mga darating na linggo. Ang simula ng ating kwento, isang matandang pagkain, tradisyonal, makapangyarihan, pero madalas na hindi nabibigyang pansin ang kalabasa. Oh, yung simpleng kalabasa na palagi nating isinasahog sa sabaw. Isa ito sa pinakamayamang natural na pinagkukunan ng beta-carotene, ang sustansyang tumutulong sa retina ng mata para hindi tayo madaling mabulag sa gabi. Ginagawang vitamin A ito ng katawan na napakahalaga para maprotektahan ang mata laban sa pagkasira dala ng pagtanda. Dito sa Pilipinas, bahagi na ng kultura natin ang pagkain ng kalabasa. Pero ang hindi alam ng marami, ang oras kung kailan ito kinakain, may epekto rin. Kapag isinama mo ang kalabasa sa hapunan, lalo na kung nilaga o ginawang magaan na sabaw, nagbibigay ito ng antioxidants sa katawan sa tamang oras, yung oras kung kailan nagsisimula ang natural na proseso ng pag-aayos ng mga cells habang tayo'y mahimbing na natutulog at hindi lang mata ang natutulungan nito. Ayon sa mga pag-aaral, ang beta-carotene ay tumutulong din bilang pananggalang sa utak. Pinapababa nito ang inflammation na maaaring magdulot ng unti-unting paghina ng memorya at pag-iisip. Kaya nga sa ilang mga probinsya sa Pilipinas, lalo na sa mga pamilya na kilala sa mahabang buhay, kalabasa ang isa sa staple sa kanilang hapunan. Isa itong lumang kaugalian na ngayon pa lang nauunawaan ng modernong siyensya. Bukod pa riyan, may taglay ding fiber ang kalabasa na tumutulong para mapanatiling balanse ang asukal sa dugo habang natutulog tayo. Napakahalaga niyan para sa kalusugan ng mata at utak. At kung isa ka sa mga hirap makatulog o madaling kabahan sa gabi, ang ganitong klase ng pagkain mayaman sa fiber at bitamina ay pwedeng makatulong para sa mas kalmadong tulog. Kaya kung iniisip mo na puro mahal lang ang magpapalusog sa iyo, mag-isip kang muli. Ang kalabasa nandyan lang, sa palengke, sa talipapa, minsan sa likod bahay, abot kaya madaling lutuin at napakaraming benepisyo. Minsan ang sikreto sa kalusugan ay hindi ang paghahanap ng bago, kundi ang muling pagtuklas sa mga nakasanayan na natin. Isa pa sa mga karaniwang pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino, tilapia. Madalas tawagin ding pechay fish o isda ng masa. Inihaw, sinigang o simpleng prito lang na may bawang, lagi itong present lalo na sa hapunan. Pero ang hindi alam ng marami, kapag ang tilapia ay niluto sa mas magaan at natural na paraan, isa ito sa pinakamabisang panangga laban sa tahimik na paghina ng utak na nangyayari tuwing tayo'y natutulog. Ang isdang ito ay may taglay na omega three fatty acids sa tamang antas, sapat para tumulong sa muling pagbuo ng mga koneksyon sa utak. Habang tayo'y tumatanda, unti-unti ring napuputol o humihina ang mga koneksyong yan. Kaya minsan nakakalimot tayo ng mga salita, pangalan, o nahihirapan tayong mag-concentrate o magpatuloy sa simpleng gawain. Ang omega three ang nagsisilbing natural na pampadulas sa utak, tumutulong para manatiling matibay at maayos ang ugnayan sa pagitan ng mga selula sa utak. Pero hindi lang utak ang nakikinabang. Ang pagkain ng tilapia sa gabi ay pwedeng makatulong din sa pagtulog. Bakit? Dahil may taglay itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa katawan na gumawa ng serotonin at melatonin. Yan ang dalawang natural na kemikal na responsable sa malalim at mahimbing na tulog. At kapag malalim ang tulog, mas nagagawang ayusin ng utak ang sarili, nare-refresh ang memorya, natatanggal ang mga lason sa katawan at bumabalik sa balanse ang ating nervous system. Dito sa Pilipinas, natural na sa maraming pamilya ang magtipon sa isang magaan na hapunan sa pagtatapos ng araw. At dito pumapasok ang oportunidad na gawing makabuluhan ang simpleng hapunan. Kapag ang tilapia ay inihaw, o nilaga lang na may halong tanglad at luya, mas lalong napapalakas ang benepisyo ng isda nang walang dagdag na mantika o sangkap na nakakasagabal sa pagtulog. Isa pang mahalagang paalala, alamin mo rin kung saan galing ang isda. Iwasan ang mga galing sa fish pond na sobrang pinapakain ng artificial na rasyon. Kung kaya ng budget, mas piliin ang sariwa at lokal na huli. Mas mataas ang nutrisyon at ang utak mo ay deserve lang ang pinakamainam. Ang panghihina ng memorya, hindi yan bigla-bigla. Unti-unti yang dumarating, tahimik at kadalasan hindi natin agad namamalayan. Pero sa isang simpleng desisyon sa hapagkainan, tulad ng isang tilapiyang maayos ang pagkakaluto, pwede na tayong makapagbigay ng tamang sustansya sa utak sa tamang oras, sa pinakasimpleng paraan, at matapos nating mapakain ang utak gamit ang tamang isda. Huwag nating kalimutang may isang halaman din na matagal nang ginagamit ng mga pamilyang Pilipino bilang natural na gamot at may kapangyarihang protektahan hindi lang ang mata, kundi pati na rin ang isipan ng malunggay. Sa ibang bansa, kilala ito bilang moringa, pero dito sa atin, marami ang tumatawag dito bilang miracle tree at hindi na ako magtataka kung bakit. Sa mga simpleng barangay at kahit sa malalayong baryo, karaniwan ng may tanim na malunggay sa likod bahay, karaniwang inilalagay sa tinola, ginataan o monggo. Pero ang hindi alam ng marami, ang isa sa pinakakompletong pagkain pwedeng kainin bago matulog, lalo na kung ang layunin ay alagaan ang paningin at palakasin ang utak. Puno ito ng bihirang mga nutrisyon na halos wala sa ibang gulay, gaya ng lutein at zeaxanthin, dalawang makapangyarihang antioxidants na direktang tumutulong sa kalusugan ng mata. Pinoprotektahan nila ang makula ng retina laban sa pinsala mula sa blue light na galing sa cellphone, T V at iba pang artificial na ilaw. Sa gabi, kapag pagod na ang mata sa buong araw na pagkakatitig sa screen, ang pagkakaroon ng mga sustansyang ito ay napakahalaga para hindi lumala ng tahimik ang pagkasira ng paningin. Pero hindi lang mata ang nakikinabang. Mayaman din ang malunggay sa B vitamins, lalo na ang B six at B twelve, na mahalaga para sa maayos na takbo ng utak. Tumutulong ito sa paggawa ng neurotransmitters, sa balanse ng emosyon, at sa pagbagal ng natural na pag-urong ng utak na dumarating habang tumatanda tayo. Ang totoo, marami ng bahay sa Pilipinas ang gumagamit ng malunggay sa hapunan, pero madalas paminsan-minsan lang. Kapag isinama natin ito ng mas regular, lalo na sa magagaan na ulam gaya ng sabaw o sopas, Napakalaki ng maitutulong para makaramdam tayo ng mental clarity, paggising, makapag-focus sa trabaho, at makiwas sa mga sakit gaya ng Alzheimer's at Parkinson's. May isa pang napakahalagang katangian ang malunggay. Mayroon itong natural na anti-inflammatory compounds, yung mga sangkap na tahimik na lumalaban sa pamamaga sa katawan. Kabilang narito ang brain inflammation, na ayon sa mga bagong pag-aaral, isa sa mga pinakaugat ng maagang pagkawala ng memorya. Kaya sa tuwing isasama mo ang malunggay sa iyong hapunan, para mo na ring binibigyan ng proteksyon ang iyong katawan laban sa mga epekto ng panahon. Nakakagulat, hindi ba? Isang halaman na karaniwan lang, simpleng-simple, madaling kunin, pero napakalaki ng epekto sa ating kalusugan. At narito lang siya, nasa tabi ng bahay sa ilalim ng araw, naghihintay lang na gamitin natin ng tama. At habang pinapalusog ng malunggay ang isipan at pinoprotektahan ang mga mata, meron pang isang pagkain, maliit karaniwan, pero may direktang epekto sa kalidad ng tulog, kalusugan ng utak at kakayahang makakita ng malinaw. At ito'y madalas nating hindi pinapansin sa hapunan, ang itlog. Kilala na natin ito mula pa pagkabata, pero habang tumatagal, napapalitan na ito ng mga processed food o fast food. Minsan, nakakaligtaan na lang. Pero sa loob ng isang simpleng itlog, nandoon ang napakaraming sustansya na tahimik na nagtatrabaho habang natutulog tayo para alagaan ang mata, palakasin ang utak at panatilihing balanse ang buong katawan. Isa sa pinakamahalagang sangkap ng itlog ay ang choline, isang essential nutrient para sa maayos na komunikasyon ng mga neurons sa utak. Sa tulong nito, mas mabilis at malinaw ang pagdaloy ng impormasyon sa loob ng isip. Habang tumatanda tayo, bumababa ang natural na antas ng choline sa katawan. At doon nagsisimula ang memory lapses, mabagal na pagdedesisyon at kahit problema sa kontrol ng emosyon. Pero kung kakain ka ng itlog sa gabi, pinakuluan o niluto sa magaan na paraan, natutulungan mong manatili ang choline sa sistema. Lalo na habang natutulog ka, kung kailan ang utak ay aktibong nire-reorganize ang mga alaala at karanasan ng araw. Bukod pa riyan, kaalyado rin ng paningin ang itlog. May lutein ito, tulad ng malunggay. May zinc at vitamin D rin, mga nutrisyong mahalaga para maiwasan ang pagkasira ng retina, palakasin ang kornea at mapabuti ang pag-adjust ng mata sa dilim. Lalo na sa mga edad singkwenta pataas, kung saan karaniwan na ang hirap makakita sa gabi, malaking tulong ito. Sa Pilipinas, karaniwan ng bahagi ng almusal ang itlog, pero bihira itong gamitin ng tama sa hapunan. Marami ang nagpiprito nito sa mantikang sobra o sinasabayan ng sobrang alat.
Sayang ang benepisyo. Ang sikreto, gaya ng lagi nating sinasabi, nasa paraan ng paghahanda. Isang simpleng nilagang itlog na may kasamang gulay, gaya ng kangkong o repolyo sa hapunan, masustansya, magaan, at perpekto para sa mga gustong tumanda ng malusog. May dagdag pa, ang itlog ay source ng high-quality protein. At sa gabi, habang tayo'y natutulog, abala ang katawan sa pag-aayos ng mga nasirang cells. Kailangan nito ng building blocks at yan ang papel ng protina. Kapag binigyan mo ang katawan mo ng tamang protina bago matulog, mas mabilis ang muscle recovery, mas balansado ang hormones, at mas kontrolado ang gana sa pagkain kinabukasan. At may isa pang benepisyo na hindi alam ng marami. Ang itlog ay tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar habang natutulog. Kaya mas tuloy-tuloy ang tulog. Walang abala mula sa biglang taas o baba ng glucose. Lalo na para sa may pre-diabetes o type two diabetes, isang payak pero epektibong hakbang para sa mas magandang tulog. Sa totoo lang, ang itlog ay sagot sa matagal na nating hinahanap. Simple, abot kaya, mabisa. Makikita mo sa sari-sari store, sa palengke, o minsan inaalok ng kapitbahay. Hindi kailangan ng mamahaling recipe. Basta maayos ang pagkakaluto, pwede na itong maging tagapagbantay ng iyong utak at mata tuwing gabi. Ngayon nakilala mo na ang apat na makapangyarihang pagkain. Ang tanong ay, ano pa ang hinihintay mo para simulan ang pag-aalaga sa kalusugan mo gabi pa lang? Isipin mo kung ano ang kinakain mo sa huling oras ng araw, posibleng siya ring tahimik na dahilan kung bakit lumalabo ang paningin mo o bumabagal ang utak mo. Hindi mo kailangang hintayin pang lumala ang sintomas. Ang pag-iingat ay nagsisimula sa bahay, sa simpleng mga desisyong ginagawa mo tuwing hapunan, kalabasa, tilapia, malunggay, itlog. Hindi ito exotic, hindi imported, nasa paligid mo lang, sa palengke, sa karinderya, sa likod bahay. Ang kailangan lang ay bagong pananaw. Kapag naintindihan mong ang mga pagkaing ito ay hindi lang basta masarap, kundi makakatulong sa memorya, sa paningin, sa tulog, mas pipiliin mong kainin ang mga ito ng may intensyon. Mas may malasakit ka sa sarili mong katawan. Hindi kailangang bumagal ang buhay dahil lang sa edad. Sa tamang pag-aalaga, pwede pa nang gumanda, mas malinaw, mas maayos, mas makulay.
Kaya mo yan. Mahimbing na tulog, malinaw na mata, matalas na isipan, lahat iyan posible. Kailangan mo lang gawing pagkakataon ang bawat plato para sa pangangalaga sa sarili. Kung isa na sa mga pagkaing ito ay bahagi na ng hapunan mo, isipin mo kung paano pa ito mapapalakas. Ayusin ang oras, ang paraan ng pagluluto, ang kombinasyon. Kung hindi pa, simulan mo na ngayon. Kalabasa sa sabaw ngayong gabi. Tilapia bukas. Malunggay sa munggo sa susunod. Isang nilagang itlog bago matulog. Simpleng galaw pero may malalim na epekto. At gusto ko ring malaman alin sa apat na pagkaing ito ang madalas mo nang kainin tuwing gabi at alin ang sisimulan mong isama sa hapunan mo simula ngayon? I-share mo sa comments. Baka ang kwento mo ang maging inspirasyon ng iba. Bago ka umalis, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa channel. Malaking tulong ito para maabot pa natin ang mas maraming tao na gustong alagaan ang kalusugan ng utak at paningin. I like ang video kung may natutunan ka at i-share ito sa isang kaibigan o kapamilya na alam mong kailangan din nito. Tandaan, ang pagtanda ng malusog ay hindi swerte. Isa itong araw-araw na desisyon. At nagsisimula na yan sa susunod na pinggan na ihahain mo sa sarili mo.